ayun ngay dali kakawig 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 ngay dali

Ito, oh, ito. Tiger isa. Dalawang grouper. Ah, nakilip ako mga katropa oh. Na ano pa sa ano? Ka ano, nai Nail ano, ano, sa, ano, sa, ano? sa kanyang bibig? Bibig. Ah. Oh. Bilis niya yung oh. marino mag ano yun, tanggal ah. Mana lang sa'yo. Hmm? <laughs> <laughs> ikut ikot parang kapilab ah. Hmm. Ikot-ikot. Hmm. Ah! Ano boy? Dahil lang boy. Hirap. Ang pagtalon mo po hindi na hindi na ano, hindi na bigo. Nakuha rin lahat. <laughs>